Nagsimula tayo sa kulitan at biruan hanggang nauwi sa tuluyan. Nakakatawang pakinggan ang mga pangako natin sa isa't isa na ikaw lang at wala nang iba. Pero nagdaan ng araw, sinubok tayo ng tadhana. Dumating siya, nagbago ka bigla. Mga masasayang kulitan, hindi ko na madama. Ang binuo nating pag-iibigan ay napalitan na ng kalungkutan. At ngayon, ako'y mag-isa na, nakatingala, dinadamdam ang mga masasayang kulitan nating dalawa. Iniisip ang mga pangako natin na ikaw lang at wala nang iba. Pero bakit biglang nagbago na? Dahil lang ba sa bumalik na siya, masisira na ang ating pinagsamahan nating dalawa? Nasaan na? Nasaan na yung mga pangako nating dalawa? Nasaan na ang binuo nating pagmamahalan? Nandyan pa ba? O wala na? Nasa puso mo pa ba ako o nasa kanya na? Hanggang kailan mo ba ako sasaktan ng ganito? Hanggang kailan mo pa ba ipadama sa akin na hindi na ako mahalaga sa'yo? Hanggang kailan mo ibabalik yung tayo?